Hindi na nakapalagpas si alias Darwin na residente ng Batac, Ilocos Norte matapos arestuhin ng P D E A Region one at Ilocos Norte P N P kahapon, October twenty-seven. Ito'y sa isinagawang buy-bust operation pasado alas singko ng hapon kahapon. Nasamsam kay alias Darwin ang anim na pakete ng pinaghihinalaang shabu na may bigat na higit isang gramo na nagkakahalaga ng higit pitong libong piso. Bukod sa iligal na droga, nakumpiska rin ng isang bag, lighter at tricycle. Nasa kustodiya na ng Batac Municipal Police Station ang sospek na maharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Nadiskubre naman noong Sabado, October twenty-five sa Barangay Likungan, Sugpon, Ilocos Sur ang higit apat na libong ektarya ng tanim na marijuana. Mula ito sa walong plantation sites sa lugar kung saan sinunog ang higit dalawampu't dalawang libong fully grown marijuana at higit apat na libong punla ng marijuana. Nagkakahalaga yan ng higit apat na milyong piso. Ito na ang ikaapat na eradication operation ng P D E A Region one kasamang Ilocos Sur P N P sa lugar ngayong linggo. Wala namang nahuling cultivator. Angel Arquero, R N G News.